Yoying, yoying, yoying! Yoying ka! So what's up mga kayoying? Welcome sa my YouTube channel. Ayan, kasama niyo naman po ang baklang hindi masyado maganda na si Gandara. So for today's video guys, ayan, this is a most awaited part ng ating staycation dito sa Real Quezon. Dahil tayo, alam niyo yung ano, di ba, nung previous vlog ko, pinakita ko yung mataas, uh, mini bundok dito. So, ang gagawin natin is itatry natin at itatry. <laughs> Hindi ano, akit lang tayo para naman matry natin, di ba? So nakakangalay kasi pataas, ang sakit sa tuhod. At mamaya pag nandun na tayo sa tuktok, ipapakita ko sa inyo <laughs> yung aray! Ipapakita ko sa inyo yung view. So hindi ako makaakyat. <laughs> Ah! Whew! Medyo nakakapagod. Dahil na dito na tayo, medyo nasa taas na tayo. Kaya ayan. So, oh my God! Ah! Nakakapagod! Wala pa ako sa pinakatuktok pero hapong-hapo na ako. What more kung nandun na tayo sa tuktok, di ba? Ah! Oh my God! Nakakapagod. So, eh dito muna natin. Papakita ko muna sa inyo yung view sa baba. So, makikita nyo. Ayan. Ang view. Pag nandito tayo sa taas, di ba? Kitang-kita mo yung buong baba. At, ayan, di ba? At yung camera natin kaya i-wide time ng times four. Di mo kaya. Di ba? So, ayan. Medyo, ayan lang siya, oh. Parang normal lang, pero pataas. Di ba? Ayan. Ayun yung dinaanan ko, ang tarik. Ang sakit sa tuhod. Hindi nakaka-fresh, guys. So, yun nga. Kung continue natin hanggang sa taas ang pag-akyat. Para naman hindi tayo, para naman worth it ang ating pag-akyat at pagpunta dito sa mini bundok, di ba? Tapos, pagbaba, patalon tayo. Ayun yung challenge niya. Charot. Ayan.
Sabi nila may court dito. Hindi ko alam kung saan. Pero natatakot na ako. <sighs> So yun nga. Ang pinakabongga dito is, hindi ko alam kung saan ako susuot. Ayun, dito na lang. Diba? Napakabongga. Ayan, ang taas! Natatakot ako. Huh. Medyo madulas kasi yung daan, pero laban lang para sa para sa content. <laughs> Yun nga, mag-solo ako kasi may ginagawa sila. So I decided na ako na lang yung umakyat. Ayan. Medyo, medyo nakakatakot kasi over taas na niya. Hindi ko alam kung ano pa ba ang ating makikita kapag tayo ay nandito na sa pinakataas, guys. Wow, ang ganda. Ayan! Nandito na tayo. Ako hinapo. Doon sa saglit na pag-akyat ko, hinapo na ako, guys, ha. At nakakatakot siya, guys. Ito siya, oh. Ganun kataas, guys. Ayan yung bundok. Diba ang taas? So, bababa tayo para naman hanap tayo ng ibang view. Diba? Nakakatakot, baka malay mo may butas dito. Ay. <coughs> Nasa mid ako. Ay! Nakakatakot kasi pababa yung daan. Uy! Ayan guys. Bababa tayo. Kasi mainit. So, saan na ba ako dumaan? Yun nga guys. Para sa, para sa vlog at para sa wala lang. <laughs> Pang thumbnail.
Diba? Kailangan kasi natin dapat may thumbnail tayo. Whew! So, ang very, uh, ang most challenging dito is yung pagbaba natin. Dahil nakakatakot. Baka tayo dumare-diretso. So, paano ba? Saan ako dadaan? So, ayun nga, nakakatakot. Hindi ko alam kung saan ako dadaan. At bababa. Baka kasi dumare-diretso tayo. Diba? Ay! <laughs> Ayun na nga, medyo madulas. At nakakatakot. Kaya bababa na tayo. At doon na tayo sa baba magko-continue ng ating vlog. Huh. Yun nga, malapit na tayo sa baba, guys. Hindi na... Oh my God. Ayan, nakakatakot. So, doon tayo sa bato-bato. Sa medyo may mga bato. Para hindi tayo dumausdos kasi medyo madulas talaga yung daan. Ay! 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 Ah! Ang dulas! Oh my God! Napakadulas. Kaya malapit na tayo sa baba. So, nandito na tayo sa baba. Kaya, ang ating gagawin ay mangbibwisit. Gusto mo yun? Ayan, si Miguel! Hi ka naman!
Hello.
Hi nga. <laughs> Ayan. Ang caretaker dito na sa bundok.
Sa bukid.
Sa Bundok. Ang pangalan ng resort ay Bundok. So, the description below. So, you can like the page of Bundok Resort. Ayan. So, nandito tayo sa labas. Ayoko dan. Saan ba? Saan? Ito yung halaman sa labas. Very synchronized, very organized. O, di ba? Pare-parehas. Ayan, napakadaming halaman dito. Kasi, nakakadagdag siya ng ganda ng aura sa resort. Yun yung impact doon eh.
So yun nga guys, uh, naboard na ako doon sa taas kasi medyo mainit at nakakatakot kasi pababa. Baka tayo maaksidente. So I decided, so I decided wag mong artehan na mag-stay na lang dito sa duyan na favorite ko. Alam nyo guys, noong nakaraan, nung first punta ko dito, magtataob ako kasi ang bigat, hindi ko na i-balance yung katawan ko. Diba? <coughs> Inapo ako. Ah, yun lang naman. <laughs> So, ipapakita ko nga pala sa inyo yung ano, yung nagkatay ako ng manok. So, what's up mga kayoing? Welcome to my YouTube channel. Ayan, kasama nyo na naman po ang baklang hindi masyadong maganda na si Gandara. So, for today's video guys, dahil nga nandito tayo ngayon sa Quezon at maingay ang aso, tayo ay mag kakatay ng manok. So, first time kong magkakatay ng manok at tuturuan ako ni Kuya Miguel. So, kaway ka naman dyan, Kuya Miguel. Ayan, inuna na niyang katayin yung manok niya. So, halika na. <laughs> Natatakot ako. <laughs> Takot ako, Kuya Aga. Mamaya, okay na.
Hindi, hindi yan.
Aanin ka na. Natatakot ako eh. <laughs> Oh, ayoko. Baka matalsikan ako ng ano. So, ayan. Ayoko talagang, ayoko, ayoko talaga nakakita ng sa harapan ko pinapatay yung pagka, yung manok. Dahil ako'y naaawa. So, ito yung manok ko. Ay! Nakakatakot. Magbait, magbait ka, hindi ka kakatayin. <laughs> So, um, ito yung manok. Oh, hi ka! Hi! <laughs> So, ayan. Papatanggalin muna natin kay Kuya Miguel ng oh, ako'y natatakot. So, paano ba ang tamang paghawak, Kuya Miguel?
Ganito.
Paano? So, ayan, ganan. Pa pagkakatayin, pag ano ng dugo, ayan. Naawa talaga ako. <laughs> So, ganan. Awa ko mo. <laughs> Naawa ko sa manok! Ayan. Pag ganito.
Oo, sige.
Ay! Ano ba? Naaawa ako sa manok?
Sige, sige.
<laughs> Bakit tumalsik sa akin yung dugo?
Huwag mong bitawan yung ulo. Bitawan yung ulo.
Naawa ako eh. Okay na ba?
Sige, wala pa. Eh, hindi na tumatalab eh.
Ay! Okay na?
Oo.
Ay, ako tignan! Ah! <laughs> Ikaw, mama. <laughs> Nakadiri! Na, guys, naawa talaga ako sa manok, kaya ayoko talaga magkakatay ng manok. Pasensya na ha. Pero okay lang na magkatay ng manok kasi pagkain naman yan. So yan nga, nakita nyo na yung nagkatay ako ng manok. Sobrang natatakot ako kaya hindi ko siya in-upload. Pati hindi ko na tinuloy, pero ipapak- ipinakita ko naman dito, di ba? Para naman pandagdag lang, di ba? So takot kasi akong magkatay ng manok talaga. Lalo yung ano, ako yung naawa kasi ako. Pero dahil challenge yon, wala akong nagawa. So yun nga, doon na nga po natatapos ang ating latest video dito sa Real Quezon. Kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, you can click the subscribe button at sa katabi nitong notification bell para lagi ka updated sa aking mga latest video. So, goodbye! Please like and subscribe my YouTube channel and also follow me on my other social media accounts. Thank you!